Paano nga ba ginagawa ang lambanog?
Ay!
Paano ito pinoproseso mula sa nyog na may mga kawayan? We'll take it from the expert. Kay Kuya Edwin na matagal na itong ginagawa.
fifty-three na ako. Pero forty anyos na ako sa dulo.
Okay, ngayong umaga, malalaman natin kung paano ginagawa ang lambanog. Ito ay makalumang paraan. Ito yung unang-una pa pong paraan na, ng paggagawa ng lambanog. Kasama natin si Kuya Edwin. Siya ay uh, nangangarit na. So, mangangarit ang tawag sa gumagawa ng alak. Gaano katagal nyo iniikot ang buong karitan?
Ta, ay nakakapag sa...
Hmm.
Kung nakakadalawang oras ako eh.
So, ngayon, isasama niya tayo sa proseso ng paggawa ng lambanog mula pag-akyat at hanggang pagluluto. Gano'n na ho kayo katagal nangangarit din eh?
Abay, matagal na, mahigit ng twenty, twenty-two taon na.
Hindi na po kayo kinakabahan sa pag-akyat.
Hindi.
Kahit yung mauga, kahit mahangin.
Hindi pag mahangin nga lang, hindi nakakalula nga rin lang.
Hmm.
Pagtagang eh.
Pero sanay na sanay na.
Sanay na. Eh, hindi yan, yan ang kinalakan ko eh.
Hmm.
Kina...
Ilan taon na po ba kayo?
fifty-three na ako.
fifty-three.
Pero forty anyos na ako sa dulo.
<laughs> Ay di, ibig sabihin, trese ho kayo nagsimula.
trese anyos, nakagraduate ko ng grade six eh, ako nangarit na.
Ah, aba.
Sampung taon pa ako na-adyo na, nag-uutay-utay na akong umadyaw.
Ah, nagsasanay na talaga.
Nag-aaral, nagsasara. Basta makatapos akong grade six, siya, nagsar- umakyat na ako.
Ibig sabihin, oh, yung inyong pamilya ay nangangarit talaga o kayo ang nagsimula?
Ay, isa po lang aking tinagis na ko na aking pamilya, yun ang trabaho eh.
Mm.
Yun ang ipinamana sa akin.
Mm. So sa mga hindi nakakaalam, dito kinukuha yung tuba na ginagawang lambanog. So mamaya ipapakita natin kung paano siya niluluto. Pero sa ngayon, ipapakita ni Kuya Edwin kung paano kinukuha yung tuba sa taas. And syempre, sa tulong ni John po. <laughs>
Ako lang.
Sa mga hindi po nakakaalam, trabaho dati ito ni John Paul bago pumunta siya sa Toda Farm. Siya ay nangangarit. Umaakyat din siya dyan. Nakaapak lang po talaga pag akyat.
Ay, hindi pwede nakasirit, malandas.
Madulas sa... Umaakyat pa rin kayo kahit maulan.
Mara pag ako'y inabot sa dulo ng ulan, eh, nadiretso ako, pagka malakas, hindi ako nababa.
Bababa muna.
At dahil Malandas eh.
Mm. Ano po pala nangyayari sa, tu- 'di ba may sahod po yung mga ano natin.
Kamula.
Anong mangyayari dun sa sahod na naulanan?
Adi yun eh, hindi naman tinatapon.
Tapon.
Di ang iba, pagka sobrang damay, eh, tinatapon yung ibabaw at yung tinitira na layo latak.
Ah, ay ibig sabihin nalutang yung ulan.
Nalo, dahil ang tubig naman noon nasa ibabaw, nalutang.
Ah, okay. Hindi siya nahalo.
Ako naman bagong umadyo, nag, nag-aantanda muna ako.
Mm.
At para ako'y patnubay ng Panginoon, naway makatapos ng maluwag.
Gagamitin mo pala yung cellphone ko.
Ito, tatanggalin. Yan. O sasalin dito. Bago pupungusan natin ng kaunti para tumulas uli ang puso at magkaroon uli ng tuba. Yan, sasahod uli ito. Yan. Kun ito.
Ayan po'y bago pang puso.
Bagong puso pa lang ito.
Habang nasa taas sila, dumating yung may-ari ng karitan, ang Kuya Jojo. Yan. Mamaya, siya naman ang artista. <laughs>
Yan, doon. Ah, hindi na ito tumulo.
Matibay, tatag.
Hmm. Hindi na kailangan. Yan. Ito, pinuputol na mga itong mga tira-tira ang puso. Sasak lang ka sa ibabaw ng palapa. Ito mga tirang puso na hindi natulo, pinuputol na. Yan. Bago, maghahawa na uli ng panibago. Tatanggal yung testis.
Ganyan po ang tamang pagtanggal.
Hmm.
Para may puso uling masasahuran,
Ano ang tawag dyan pag ganyan?
binibikalan para lumabas ang puno ng puso at para tumungo.
Pahulay ho.
Hmm, pagpapahulay. Tinatanggal ang puso. Yan, kakalangan mo yan para ah.
Ah, welcome back sa baba. Ah.
Nakababa din ng maayos.
Ako mas kabado na, hindi na sanay.
Hindi na sanay, kaya kabahan na.
<laughs> Hindi na makatawid. <laughs> Ah.
Takot ako tumawid.
Mataas. Taas lang yan. Malagay may nakuha naman na tayo at safe. As yan. Yan, magbababa na pala. Yun. Bababa na. Ito ako nagbababa. So, tawag dun sa na kuha dito sa baba ay manananggal. Yung manananggal na nalipad ah. Oh. Yan, fresh tuba. Anong pangalan mo? Anong pangalan mo? Anak ka ba ni Kuya Edwin? Apo, anak. O, saan nadadalhin yan? Ha? Ito. So kayo po yung asawa ni, ka, ni Kuya Edwin, ano po? Si Ate Mayet po.
Oo. Oo.
Ayan po. Siya yung tagaluto ni Kuya Edwin. Yan.
Oo.
Pero ito po, ipakita lang po natin itong tuba.
Oh.
Diba? Ito po yung tuba.
Oo.
Sige po, dito po tayo. Ito po, bago makapuno ng ganito kadami, gano'ng katagal?
Ano, yung isang tanso maghapon.
Maghapon lang po ito.
Ay di kung sa ano ay oo, maghapon oo, oo, eh, doon sa kabila.
Isang koleksyon. Ah, may isa pang karitan.
Oo.
Okay po. Ito po, isang salang lang doon.
Oo, oo.
Hmm.
Na ama ang ano 'to ay walong galon. Ang makukulan.
Nagiging, nagiging walong galon na lambanog.
Alak, oo.
Okay po. So ito po ay harvest kahapon.
Oo.
Harvest ito. Tapos ito po yung pinupuno natin ngayon.
Ngayon, oo.
So yan yung pinupuno ni Kuya Edwin ngayon.
Tapos ito po ay bukas lulutuin.
Oo.
Okay po. Dito po, ba- bali ilang niyog, ilang niyog po yung nakukunan ng one hundred na niyog.
one hundred. Oo, oo, oo.
Tapos one hundred na niyog ay walong galon na alak.
Alak. Oo.
Magkano po isang galon na purong lambanog?
three hundred.
three hundred. Oh. Times.
Saan? Sa ilan? Sa walo?
<laughs>
Sa walo.
Wala, two four.
Sa two four.
two four. Ma- ay, mag, paano po yung hatian nung may-ari at saka ninyo pong nag-aalak?
Ah, kanyanan kami.
Ha?
Sa alinan.
Kanyanan.
Hal
Salinan. Halili.
So, ngayong araw sa inyo, bukas ay doon sa may-ari.
Oo.
one two araw-araw, kinikita.
Oo.
Pag napuno na po ito, isasalin po siya dito. Ano pong tawag dito?
Oo. Drum.
Dra... Ito po yung stainless, no?
Oo, oo, oo. Drum na stainless yan.
So, yan. So, malinis, no?
Oo.
So, pagka salin po dyan, gagatungan na. Pagkagatong po, gaano katagal mula unang pagkagatong bago kumulo at tumulo doon?
Ah, siguro mga wa, ah, isang oras at kalahati na.
Isang oras at kalahati. Hindi po ba pwede itong parang laksan natin na po para mabilis?
Ah, primero, malakas.
Mm-hmm.
Ah, pag natulo na, medyo mabagal na lang ang gatong.
Ano po mangyayari pag nilaksan ng gatong?
Dudugwa.
Pag nag-umpisa na po tumulo, gaano naman po katagal pag ginagatungan siya hanggang matapos itong ganito karami?
Matapos, nagtapos kami ng alas dos, gato ng, se, ng limang oras yun, o anim.
Limang oras pa pong nagagatong.
Mm.
So talagang kailangan bantayan po ito.
Hindi rin. O basta pagkagatong namin, o pwede mo na, gagawa ako ng walis, ayun.
Mm.
O pag wala ng gatong at mahina na ang tulo, another gatong uli.
Mm-hmm.
O, di nakakapagawa na uli ako ng walis.
Mm.
O di, kumikita ako sa walis, kumikita pa rin dito.
Ayos. Ah, hindi yung nakatanghod lang sa gatong, ano po?
<laughs> Oo, oo, oo. Ah,
So pagkakulo doon, maakyat yung steam dito sa tanso na tubo. Tapos dito, bababa siya doon sa spiral na yon, may tubig. Ang nangyayari dyan, lumalamig yung steam hanggang doon at tumutulo siya dito. Yan. So ito yung pinrepare kanina ni Kuya Edwin na salaan. Yung bubo, yung basahan. Yan. Para dyan yan. Para daw mas malinaw. Yan o, nakababa na si Kuya Edwin. Pero yung lambanog, tignan nyo kung gaano ka, kaunti pa rin yung lambanog na Na tumulo. <laughs> Agad dito lang.
Isang galon.
Kita ba? Kita.
Isang galon, isang galon.
Mga isang galon na lang pa lang yan, oh. Ayan.
Maghapon yan.
Maghapon talaga. seven point five gallons na tuba, isang galon na alak, okay.
Alak, isang galon.
So, bakit tanong nyo, ano nangyayari doon sa tira? Siyempre, marami natitira doon sa drum at pagkatapos lutuin, dinidrain yan doon. Yon. Ang tawag naman doon sa tinatapon ay tabar. Ito yung punong-punong lambanog, oh. Tapos, papakita natin kung anong grado. Anong tawag dyan, kuya?
Alcometer.
Alcometer. So, yan, oh. Hmm. Sabihin, forty percent alcohol.
eighty Pro.
eighty proof. So, ganun katapang ang lambanog. Ito yung ano, ano kuya, yung mga legit na lambanog.
Mm-mm.
Straight from the farm. Paano pag may gustong bumili sa'yo ng puro lambanog? Paano ka makukontak?
Hindi yan.
May sa number.
Sa, sa number ko lang.
Oh.
zero nine one seven one zero six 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 one four.
Yan. Ako Jojo. Jojo Mindanao. Hanapin niyo lang pag gusto niyo bumili ng purong lambanog. Yan, syempre, pagkatapos lutuin, tatry natin. Straight from the tuong. Okay. O, ti huwag kataas. <laughs>
Walang tubig.
Wala, walang chaser.
Punuan daw, punuan. Punuan. Hindi na kailangan sa lambanog at chaser.
Ayun. Ngibit na lang.
Ibit lang. Hmm. Pinapataas kita.
<laughs> Napatas nga yung akin. <laughs> Okay. Oh, oh. Bottoms up. One, two, three.
Ay, matamis-tamis.
Ah. Purong-puro.
Guhit sa lalamunan.
Silang, ganong gumawa ng lambanog. Salamat Kuya Edwin, salamat Kuya Jojo.
Oo.
Salamat din John Paul sa pagkakita nyog.
Pamumutan ng sampay.
So yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace!